Hello mga friend, umagang pawis-pawisan. For today's video nga pala ay ating tanggalan ng tangkay itong talbos ng kamuting kahoy or balinghoy at tayo ay magluluto ng pang-ulam, ating igagataan. Ang tawag dito ay utang hair. Oops, hindi ako nagmumura ha. Yun kasi ang tawag nila dito. Pero siya ay ginataang talbos ng kamuting kahoy. Masarap kaya itong ulam. Makita nyo mamaya pag naluto na. Dalawang klase pala ito. Isang malalapad ang dahon at isang mahaba. Ang tawag dito ay kinawayan. Kinawayan ng kamuting kahoy. Tapos ito siguro yung malaking laman. Yun. Pagkatapos natin tanggalan ng tangkay, atin munang hugasan. Ayan, atin munang hugasan. Uy, para ka lang may inaanlawang labada. Ano yun? Labahin? May ganun. Ayan, pigang-piga na po yan. Atin ang gayatin ng maliliit or pinong-pino para madaling lutuin at kainin at para din mabilis matunaw sa ating mga tiyan. Yan, may pagtayo, may pag-upo na ako dyan. Aba, mangalay din naman paggagayat. Pagkatapos ko po itong magayat ay atin ang isasalang at pakukuluan muna. Ito ang panlahok. Gata, Argentina, tsaka bawang luya. Pagkatapos pakuluan, ahunin, palamigin ng kaunti at saka pigain para mawala ang pait ng dahon. Alam nyo, marami na yung isang planggana, pero ayan o, nung mapiga at mapakuluan kakaunti, makadipot. Ayan na, isalang na ulit natin. Inilahok na ang bawang at luya. Budburan ng asin. Lagyan ng paminta. Kaya pinabuksan ko na lang kay Bunso. Okay. Ilagay na rin natin ang Argentina. Saka natin ihalo. At pakuluan muna natin ulit ng bahagya. Mamaya ilagay ang gata. Ang gata. Charan! Kumukulo na. Parang tiyan ko, kumukulo na rin sa gutom. Lagyan natin ng salay pampabango. Ayan, luto na po ang ginataang talbos ng kamuting kahoy. Or tara, let's eat na! Please follow, like, and share. Thank you for watching. Bye!